Sa ibang balita naman, isa na namang critically endangered na Philippine Eagle ang binaril sa Davao. Nagpapagaling na ang agilang si Matatag. Ang mga suspek naman sa pamamaril, sumuko na. Umaaksyon si Paolo Anota.
Sa mga litratong ito, makikitang ginagamot ng mga tauhan ng Philippine Eagle Foundation ang sugat ng isang agila. Nabaril ang Philippine Eagle na si Matatag sa barangay Tambobong, Davao City noong linggo. Tumagos ang bala sa katawan nito at nabali ang kanang pakpak. Mismo ang nakabaril sa agila na si Tiburcio Solis Aparicio ang nagdala sa hayop sa mga otoridad. Anya, naghahunting daw sila ng ibang ibon at di nila inakalang Philippine Eagle ang kanilang tinamaan. Lumutang naman kinabukasan ang kapatid ni Aparicio na siya namang umako sa pamamaril. Ikaw ra pud, voluntaryo ra pud kaniingon na ikaw gyud ang nipusil.
Oo.
So wala ilabot imong kuya.
Wala eh. Sir, sir. Gako lang nako, sir, kay manghod man nako siya, sir. Giuna-una man nako, sir, nga
Mhm.
estudyante pa man gud siya, sir.
Na-recover sa magkapatid ang isang caliber twenty-two na baril. Mahaharap sila sa paglabag sa R A ninety-one forty-seven o Wildlife Resources Conservation and Protection Act na may parusang pagkakakulong ng mula apat na taon at isang araw hanggang anim na taon at multang mula fifty thousand pesos hanggang five hundred thousand pesos. Bukod pa rito ang paglabag sa COMELEC gun ban. Patuloy namang inoobserbahan si Matatag, pero positibo raw ang reaksyon nito sa gamot. Mahigit isang taon pa lang mula nang pakawalan si Matatag matapos ang tatlong taong rehabilitasyon sa Philippine Eagle Foundation. Matatandaan ding noong Agosto twenty fifteen, nasawi sa pamamaril ang isa pang Philippine Eagle na si Pamana sa Davao. Sa isang pahayag, nanawagan si Philippine Eagle Foundation Executive Director Dennis Salvador sa publiko na makibahagi sa pagprotekta sa mga agila. Hindi lang daw dapat ito iasa sa forest guards kundi responsibilidad ng lahat. Mula Davao City, umaaksyon, Paolo Anota, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.